Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. Kamusta po kayong lahat? Update lang to mga Q para po sa gig mamaya ng Elias J T V Band. So mamaya mga Q, nasa Las Nieves, Agusan del Norte po yung banda. Yan mismo nasa screen natin. Diyan sila tutugtog mga Q. At mapapansin po ninyo, all set na rin mga Q. Maayos na rin yung venue. Yung mga ilaw mga Q, nalagay na. Yung mga speaker mga Q, goods na goods na. Yan ang sabi nga ng taga-Agusan del Norte mga Q, si Elias J T V na lang yung hinihintay nila mga Q. At mamayang gabi na yan mangyayari. Ang sabi din sa isang Facebook group kanina mga Q, one month daw nilang hinintay yung pagdating ng isang Elias J T V <laughs> dito mga Q sa kanilang lugar. Kaya lahat daw sila mamaya mga Q ay excited na po. Ayan, ipinagdadasal lang natin mga Q na bigyan ng magandang panahon. Yan, wag sanang ulanin, no? Wag sanang ulanin. Kasi kung titingnan nyo yung venue guys, yan, maraming portion yung walang bubong. Yan, dito lang sa gitna yung may bubong kung saan kakanta si Elias J T V. Maswerte po kayo kung dyan kayo sa may bubong, oh. Yan, kaya agahan nyo mamaya yung pagpunta. Kasi kung dito kayo sa bandang gilid mga Q, wala, basang-basa talaga kayo sa ulan dyan mamaya kapag umulan. Pero wag naman sanang umulan guys. Kaya ipag-pray natin na wag ulanin. Yan, para mag-enjoy po yung lahat mamaya po sa pagpunta ni Elias J T V. At reminders lang mga Q, wag na kayong magdala ng mga maliliit na bata. Yan, wag na kayong magdala ng <laughs> maliliit. Kagabi, kagabi po, sa gig po nila, ayan, meron pong uh, mga bata, yan, sa Kagwait. <laughs> Meron pong mga bata guys, nakahubad pa nga yung isa. Kaya guys, wag na kayong magdala ng mga bata kasi mahihirapan lang po talaga kayo. At i-prepare nyo na yung mga cellphone ninyo, i-delete nyo na yung mga dapat i-delete. Ayan, uh, maglagay na kayo ng malawak na space dyan sa cellphone ninyo. Yung mga hindi na kailangan guys, i-delete nyo na at mag-charge. Kasi sayang yung opportunity, nandyan na si Elias J T V sa lugar ninyo, hindi pa kayo <laughs> makapagpa-picture. So dasal lang natin guys na wag ulanin. So ayan o, yan, napakalawak din po ng venue guys, pero I'm sure pupunuin yan mamaya ng isang Elias J T V guys. Alam naman natin yung powers, yung hatak ni Elias J T V sa mga tao. Yan o, yan. So dasal lang po natin ay maging successful po yung event, yung gig mamayang gabi ng Elias J T V Band. At good luck po sa inyong lahat syempre guys. Good luck po sa mga taga Las Nieves, Agusan del Norte. Yan. So wag lang kayong magkagulo ha. <laughs> Magbigayan lang kayo guys. At kung pwede, umakyat na kayo sa stage. Huwag kayong mahiya. Akyatin nyo na si Elias J T V. Makisabak na diri na kayo guys. Kasi baka mag-viral kayo. Makisabak na diri kayo. Huwag nyo nang palampasin. Nandiyan na po si Elias J T V sa lugar ninyo. Akyatin nyo na kasi mga bouncer niyan guys, walang magagawa yan kapag pumayag po si Elias J T V.
Ayan, kagaya ng mga nangyayari sa ibang ano guys, sa ibang mga gig. Ayan, walang magagawa yung bouncer eh, kahit pigilan ng bouncer guys, nilalapitan talaga ni Elias J T V. So ganun kasi siya mga Q, si Ohahay. Ayan, basta makakita po siya mga, ng mga tagahanga, nilalapitan niya talaga mga Q. So napakabait, napaka-humble ng ating idol Elias J T V. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At again, ingat po kayo dyan palagi. At sana po suportahan din ninyo mga Q yung aking uh, Facebook page. Ayan, yung Kuya Q T V na Facebook page. At ito po yung aking uh, YouTube channel. Ayan, Super Q T V. Mag-iba po kasi yung pangalan niyan mga Q. Kuya Q yung Facebook page natin. Super Q naman yung ating uh, YouTube channel. So yun lang guys. At again, ipagdasal natin na sana po ay bigyan pa ng lakas ng pangangatawan at ilayo sa mga sakit yung mga idol natin guys para makapagpatuloy silang makapagpasaya. Kasi ang dami pa nilang bubunuing mga concert, mga gig, mga Q. Yan, hanggang makarating sila doon sa kanilang world tour mga Q. Yan, so mag-umpisa sila sa U S by September yan mga Q. Kaya abang-abang tayo sa mga pwedeng mangyari yan sa banda, sa journey po ni Elias J T V. Maraming maraming salamat guys sa panonood and thank you for watching. <laughs> Pakakapit tayo dito ni Kaalaman mga Q. Bye-bye mga Q. Ingat po kayo. God bless. Sana wag umulan dyan sa lugar ninyo. Bye-bye, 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 bye-bye.